Guys, uh, meron tayong knife dito. Ayan. Yan, at finish natin siya bukas. Yan, available to guys, no? Uh, pambili natin ng materyales. Yan, at uh, tanong lang sa may gusto at ating uh, sasagutin yung tanong niya, no? Ito guys ay uh, five inches blade, five point five. Yan, pipinis natin bukas, tapos susubo. Yan, pamateryales lang to guys, no? Ang ganda ng forma nito pag ano, may puluhan-puluban na. Pang souvenir to guys.